Akoy sayo at ikaw ay akin. Grabe naman ang banat ni Kimmy sa Showtime. Namula agad sa pang-aasar ni Darren Espanto. Alam na alam kung sino ang tinutukoy. Ang nag-iisang Paulo Avelino. Obvious din naman sa bawat episode ng It's Showtime, wala pang binabanggit ang mga co-host. Ngunit ang reaksyon ng aktres ay hindi na halos maipinta ang mukha at namumula ito. Mga kilos din ay halatang halata na, lalo na kapag si Meme Vice ang nakakapansin. Ang bilis mahuli, buking agad nationwide. Ayon nga sa mga komento, yung paghahatid sundo pa nga lang ni Paulo sa Showtime, sobrang iba na ang nararamdaman ng lahat. What more pa kaya sa everyday na pagbisita sa bahay? Tapos bigla pang sasabihin ni Kimmy na ako'y sayo at ikaw ay akin. With feelings pa. Halata na kayo, KimPau. Amin-amin din kapag may time. Mga directors, pati na rin ang management, once na makita kayo, iba ang ngiti. Wala pa silang sinasabi, ngunit nangungusap na. Basta kakaiba ang love team. Waiting kung kailan na amin. Hindi sila mga bata para pilitin pa. Basta busog na kami sa mga ayuda ng mga taong malalapit sa kanila. Manonood na lang kami palagi ng Showtime para alam namin lahat ng pangbuking. Anong sa inyo rito, mga KimPau supporters? Kinilig din ba kayo?